Hindi pa kamo tapos, Kai?
Mauli na kami, ma'am.
Bye-bye.
Bye-bye. Ba't yan na? Sabi ko, dugay pa kamo.
Hambal ko nga sa imo, hay mahali na kami. Ah, nagsakad ko kapag
Nice ka.
Hambal ko, tinawag ta ikaw.
Gutom na ako yan.
Kuman ngani, ah. Hi guys, pauwi pa lang kami.
Hi guys, hi.
Makaayat ngani na.
Gabing-gabi na, guys. Time check, guys.
Ay, masilaw, guys. Sobrang taas, guys, ng aming ano, guys. So, sobrang taas, guys.
Ngayon lang ulit nakauwi ng gabing-gabi na.
Guys, sa pista ah.
Kasi dati hindi na kami nagpapagabi eh.
Sobrang taas kasi itong ano natin. Sobrang taas.
At pwede na yung paano ah, ipa-adjust. Ang taas man niyang may ilaw ng kalsada.
Oo, nasigahan na.
Ay. Ayusin mo.
Gawa natin pag ano, sobrang taas. Oh. Dito na tayo daan. Silaw to eh.
Kasi kahit lower na siya, pataas pa rin. <laughs> Pwede naman niya siguro ipa-adjust yun, ah. Nasa plaza na kami, guys.
Sinunod siya ato to.
Ha?
Sabi ko, may sinunod siya ato. Wala yung kami last time.
Oo, nag-flash siya. Automatic siya nag-flash.
Kaya man ako may sinunod na.
False alarm ka na naman.
Ay, kung kaya kami nga sinunod ni Iwag, iyag mo sa magaw na.
<laughs> Hindi mo ba nakahalata na yung vlogging, guys?
Ino. Tuja si Mama.
I'm doing video, guys. Huwag kang ano.
Huwag kang kabol.
<laughs> Huwag kang ano. Nag-video ako.
Ya, love you, Papa.
Oh, dapat ganyan. Binaba mo yung mirror.
Pero ginatan-awan pa gihapon ni Papa.
Hi guys, nandito na kami sa Soong. Malapit na kami sa aming house.
Kami guys sa Soong City.
So, came from Agnonok City.
Agnonok City.
Yeah.
Yan na muna.
Pagkapati ko balot.
Ano sabi mo, Be?
Ha?
Ano sabi mo?
Daan muna.
Ah, okay. Hindi ko narinig masyado eh.
Huwag kang bingi.
Huwag kang magalaw.
Ay, patay na pala.
Maliligis ang palaka.
Uy, alis kayo dyan sa daan. Kung ayaw niyong mabuhay pa kayo.
Ayaw pa rin daw.
Magtabi-tabi kayo.
Huwag kayong parang-arang sa akin.
Mamatay.
Yeah, we're home, guys.
Mayari na mo.
Guys, ito na kami sa bahay. Ito yung mga aso namin, guys. Pasalubong na.